Guys, ah, ten thirty na ng umaga. Ako po, ito, mga basang sisiw, nagyup-yupa na. Wala. Hindi tayo maka-access. O, ito yung itsura ngayon dito sa ating kambingan. Nakakalungkot, pero wala tayong magagawa. Ayan. Bagyong Aghon. Sumabay pa sa pag-anak si Liit. Wala, wakwak talaga ang ating mga bahay ng kambing. Buti na lang dito may abandonadong ano, bahay, hindi pa tinatapos. No choice na, sige. Kapalan na alam mo ko, dito na ipinasok ni Utol yung mga kambing. Oh, sira ang bahay ni Borsilo. Oh. Sira. Alastik. Paano ito? Oh? Yan, dito sa abandonadong bahay. Nabasa talaga sila ng ulan. Yan. Sa sobrang lamig. Talagang yip-yip sila sa isang gilid. Sorry guys ha. May dayami sana ako. Nalagyan ko kayo dyan dayami para hindi ganyang ano. Pero sige, try kong punasan sila. No, Borsilo? Banana is for life. Ah, ah, talaga naman. Sige natin dito yung mga maliliit. Nasa kusina yung maliliit eh.
Hindi na alam kung kanino
Nakakaawa naman itong mga ito eh.
Ubos agad yung saging, oh. Makailan na sila. Ano na sila yung iba.
Grabe. Nakakaawa naman itong mga ito.
Okay daw, si Tito Jim at Tito Ay, naku, magpapakulo pa lang ako.
So yan guys. Uh, binigay ko muna kumpay sa kanila ay yung tira nila kagabi na Madre Cacao kasi hindi nila naubos dahil eh, gabi tumama talaga yung bagyo dito. No? Pero doon sa daan namin is umaga, mga alas otso. So maaring madaling araw tumama talaga yung bagyo. Sorry, hindi siya gabi, madaling araw. Madre Cacao, and then kinumpay ko yung mga tanim ko na napier grass, tsaka dahon ng saging, tsaka bunga ng saging. Tapos, ang ginawa kong painom sa kanila, palyat. Hinaluan ko ng tubig <laughs> kasi naiwanan ko yung, muli- yung molasses. Akala ko kasi meron pa akong molasses dito, wala na pala.
Buti na lang meron ditong bahay na hindi pa tapos gawin. Kaso halos two years nang hindi pa na-i-continuous. So ayan, naging uh, bahay muna ng kambing pansamantala. At eh, aayusin din namin yung kanilang bahay.
Tignan nyo guys, oh. Grabe yung sinapit na aking ano, kambingan. Ngayon, uh, mag-aalisin ko na. Uh, naayos namin yung bahay ng aming alagang kambing kasi no choice, kasi possible na bumaha eh. So sana wag naman, pero be ready. Kaya nag, ano, inayos namin para ready. Pakita ko sa inyo. Guys, oh. Yan. Kanina doon ko sila sa may bahay, bakanting bahay ko nilagay. Ngayon, naayos ko na naman tong bahay nila, pero yung taas lang. Grabe yung bahay ni Borsigo, nakakaawa naman. Oh. Talagang wala siyang uh, di na nila naubos yung pagkain nila kagabi. So yan. Inayos namin lahat, pinalitan namin ng yero. Nag-additional kami ng naglagay uh, kami ng additional support sa baba. Guys, para kahit pa paano hindi ganun kalamig. Pero ramdam ko na mainit na sa loob. Kulob na kulob na. So hindi ako nakapagkumpay. Yan, one to sawa sila sa saging. Siksikan na muna sila. Sorry guys ha. Pakita ko sa inyo sa loob. Uh, Siyempre, marami akong alaga na ano, nanginginig sa sobrang lamig. Lalong-lalo na si April, yung anak ni Arte. No? Oh, grabe naman to si Big Mama. Talagang niload nila lahat ng ano, makakaya nilang kainin. Sorry ah, wala pa akong kumpay niyan. <laughs> Kusang binigay na lang sa akin. Lahat ng mga bagong anak dito. Yan. Si Liit, si Bulag, si Arte. Ito oh, kawawa oh. Ito yung dalawa. Then yung kahapon na alas singko, yung nagsimula yung bagyo dito. Ito yung nanganak, uh, inianak. Yan. Yes, kulay itim. And then yung basa na nilagay ko kulay itim din, kaya hindi nyo makita. Ang laki niyan guys. So yan. Pinalibutan ko to ng yero.
Yan, sako. Ewan ko lang naman kung makapasok pa yung lamig. Sana makatulog sila ng mahimbing mamaya. Si Borsilo. Aha. Wala akong kumpay niyan, so sorry guys. Ang kinain lang nila ngayon ay magdamag saging, tsaka dahon ng saging, tsaka nyog, palapa. Yan. Wala eh. Hindi ako nakapasok ng trabaho kasi not possible yung daan. Baha talaga. Si Creamy, so ina-expect namin na aanak siya within the day. Kasi talagang nagpapakita na rin siya ng sign na iyak-iyak na siya. At super laki talaga.
Ah, may puso pa rin pala din eh.
So, ito na guys. Sabi na nga ba, dahil nagpapakita na siya ng ano, ah, ng ano kagabi, sign. Ay, yan na nga.
Buti na lang may naitago akong ganyan.
Umanak na nga.
Ay!
Ay, malaki-laki.
Pinuyat mo pa ha?
Ah, laki.
Nagsabi ako wag madaling araw. Ay, madaling araw pa rin nga eh.
Kagabi, sabi, ah, sabi namin na ito, ano na, may sign na.
Agon pa rin, agona. Ah, ah, magkakulay na magkakulay.
Wait lang. Maputik ang aking ano.
Semi-dappled, tol.
Pareho.
Tol.
Painted.
Semi-dappled.
Hawakan mo nga, mami.
Dappled nga.
I, i ano ha, i-view mo ha. Ay, Creamy.
Parang dappled, tol. Hindi ano eh.
Ang laki mo, Creamy. Dalawa ka talaga mga anak.
Tingnan mo yung ano, yung isa niya.
Oh, laging dalawa yan. Oh.
Hi, baby.
Unang anak, dalawa din eh.
Ay. Okay.
Pangalawa, dalawa.
Style dappled no.
Ah.
Lalo yung kabila.
Aha.
Oo nga, dap, ano nga, painted.
Ba't binuhat na yung ano? Nagtanggal ka ng medyas.
Ay, grabe.
Hindi na yan.
Then, ito yung isa. Ah. Ah, laki oh.
Nagpadede na.
Mga panak ni Borsilo. Hmm?
Padede na.
Kasi parang hindi pa nagano nakakadede. Pwede yun.
Diyos ko, Daddy, ilan pa lang sila dito, siksika na.
Ha?
Ilan pa lang sila dito, siksika na. Nakatali. Baka maka makalawala sila, ha? Baka hindi nakadede ng ano, kaya medyo ano. Madaling araw eh. Ayan, nakadede.
Ilang anak kaya ni Cream?
Dalawa.
Ang ganda.
Ganda no? Dapol.
Kala ko tatlo.
Anong pangalan niyan, Daddy?
Ano pa?
Dalawang babae. Si Agana. Agona and
Amin na lang isa.
Ajona.
Amin na lang tita din isa.
Hindi nga, dali.
Mas malaki yung isa. Pag una talagang inano.
Ay nako, grabe talaga. Sunod-sunod sila.
No, hindi nga isa. Pag nabenta naman yan, mayroon si Papa mong bibigyan namin.
May Floyd tong isa. Ito malaki.
Oh.
Um,
Hmm, may Floyd yan.
<laughs> Asa na naman sa isi.
May Floyd yan ha.
Ano?
Pamamaya.
Hindi nga. Oh. Dumede ka.
Pag nabenta naman, bibigyan naman si Papa mo niyan, ni Tito Jim mo.
Akin.
Nagagaya ni Floyd eh. Dumede ka.
Okay na di.
Saan na?
Maglilinis na.
Papa, pinuwi kagabi.
Dumede ka. Sabihan ko.
Puyat din yan si Creamy at ano, madaling araw eh. Oh, nauntog pa nga.